Welcome back sa aking channel. Ngayon, ipakikita ko sa iyo ang aking bahay. Ito na ang aking bahay. Para sa akin, maganda ko na ito. Hindi na ang kubo. Ito naman, halika, ito ang aking paliguan at saka CR. Dito ako nagsi-CR. Dito ako naliligo. Yan, yun unidoro ko yan. <laughs> CR ko ito. Ito ang aking unidoro. Eh, tinatapon ko na lang kung natatapos ako. Pero maayos ko na yan kaysa nandyan pa ako ng kubo ko. Nakaka, ano na sa akin, saya. Oh. May tubig na ako. Ayan, oh. Maganda na yung tubig ko. Kahit kaunti lang tulo. Nakakaipon na rin. At nakakahilamos na pagpaligo pa kung ano may lalabhan. Nag-aabang sa madaling araw, nagigising para makaipon ng tubig, maglalaba kung araw na. Punta naman tayo sa loob. Halika, samahan mo ako. Ano, ito ang bigay sa akin, transistor. Ito, bigay din sa akin yan. Yung timba doon nga nasa loob. Mga planggana. Mga planggana, nasa taas pa yung planggana. Itong takuri. Itong takuri, bigay yan sa akin. Ang ano yan, makakaalam ang nagbigay kung sino siya, hindi ko pangalan. <laughs> Ito pa ang kalan, bigay din sa akin yan. Alaala ko yan, yung mga bigay sa akin, kahit kailan man habang buhay pa ako, di ko yan kalilimutan. Yung light ko nga solar, iyan din, bigay din yan sa akin. Ang makakaalam yan kung sino siya nga nagbigay. <laughs> Pero alam ko, ayaw ko lang tawagin na kanya, kanya ito bigay. Kilala ko siya. Halika, samahan mo ako sa taas, tingnan natin doon yung ginagawa ko kung ano. Halika, mayroon din makikita mo doon nga mga nakakatuwa sa isipan ko. Ingat ka lang pag-akyat. Hindi pa natatapos yung elevator ko.
Ito ang pumunasan ko. <laughs> Yung planggana, bigay din yan sa akin. Bigay din ng mabait nga tao dito. Yun, ano, itong ilaw ko, diyan ko isinasaksak. Diyan naman yung solar. Ito, isinasaksak ko ito dito. Nakakaano yan nga light ko, nakakatuwa din, maliwanag ang bahay ko. Nakakatuwa din sa akin. Higaan ko, diyan ako. Naupo muna ako diyan kung alas 6:30 na umakyat ako, tapos na ako manihapon. Na umakyat na ako, upo muna dyan. Nagdadasal kung ano lang iisipin ko. Katapos, inaantok na ako. Dito na, matutulog na ako. Ito, bigay yan sa akin. Ito, bigay ito sa akin. Sila, ito, ito, at saka itong kulambo ito. Hindi ko pa ginagamit ito kasi, ano, naka, ano sa loob ako. Baka di makaano ako labas kung may ko kailangan sa labas, matutulog katapos magising. Hindi ko ginagamit pa. Nagtitiis lang muna ako ng kulambo ko nga dati. Kahit nakakapasok yun pusa, basta yun <laughs> lamok, wag lang. <laughs> Yan ang nakakatuwa nga kulambo ko. Yung dati kong kulambo. Nga hinimay mo na noon, ginanong-ganon mo. <laughs> Yan pa rin. Nakakalibre sa akin. Ginagamit ko na ito bilang alaala ko na yung mga bigay sa akin, hindi ko makakalimutan. Unang-una ito, pag natulog, magising, pag umupo, bumabangon, upo agad dito. Pagkatapos baba, tinitingnan ko yung mga gamit ko doon, nga mga bigay sa akin. Lalo yung tubig, nakakatuwa sa akin. Yung tubig, yung kalan. Yan. Mabuti yan nga karugtong sa buhay ko. Kung hindi ako binigyan ng mga ganyan, ewan ko lang kung paano na yung mata ko, yung katawan ko. Di ko na yata matitiis ang hirap kung di may nagbigay, kung wala nagbigay ng tulong sa akin.
Yan. Naman, yun, iniisip ko, itong bahay ko kung kailan ito matatapos, kailan ito masisipti ako, lalo na sa baba, malaking pintuan doon, walang dingding, yung kumot ko lang luma, binitay ko doon para hindi kaagad makikita ko nandyan ako sa loob o wala. Yan, sabi ko, sa isip ko, kung may pera lang ako, kahit na lang provisional, kahoy na lang linalagyan ko ng pintuan. Yung dating mga gawa ng mga bahay, hinaharangan ng kahoy para hindi masyado delikado. Kasi babae ako, nag-iisa, matanda, ganyan yung pintuan ko sa baba. Nakakaano rin sa akin kung nakikita ko, pero di bali, kung natutulog ako, di ko naman yan nakikita. <laughs> Ito ang aking pintuan. Pero wala pa itsura. Di pa maitsura ang pintuan ko. Binitayan ko na lang muna ng kumot ko nga luma para hindi masyado makita kaagad na sa loob. Hindi makita kung anong ginagawa ko kasi delikado sa akin yan, babae nag-iisa. Kahit naman lang provisional, malagyan sana. Hindi ko alam kung kailan pa yung mga bintana. Ito tatlo. Maski naman lang dito sa baba, malagyan ng provisional na pintuan, mga sara. Para hindi masyado ano. May nakikita ko mga ano bahay. Rehas-rehas na lang uno por dos nga kahoy. Pwede naman yan, kakaharang na yan ng hindi na diretso nga pagtingin sa loob. Ay, itong bahay ko na ano na parang maaayos na sa labas tingnan. Pero ewan ko lang kung kailan pa ito maaayos. Di ko alam. <laughs> Di ko alam. Ito ang kasama ko kung gabi. Maski araw, Basta magpahinga ako, lumalapit yan sa akin. At saka makulit ito, pinapalo ko yan. Kung nagigising ako, kung gabi nagigising ako, nandito na, naka, ano na siya sa akin, nakapwesto na. Sabi ko naman, alis dyan, alis dyan, yung kuto mo, maaanuhan ako, dadapuan. Eh, mabuti naman, sasabihin ng mga tao makarinig, halimbawa may makarinig, may kukausap. Akala nila tao, yung pala kung makikita, pusa. Yan lang ang naanuhan ko sa pusa ko, kahit na siya makulit, nakakabawas ng lungkot ko kung gabi. Thank you. <laughs> Maraming salamat sa inyo, mga tagapanood. Sana subaybayan nyo yung ano, subaybayan nyo yung YouTube ko at i-subscribe nyo. Maraming salamat sa inyong lahat at saka sa Panginoon. God bless.